So yun, uh, pupunta lang tayo dito sa kabilang shop. Titignan lang natin kung ano yung mga ginagawa nila dito. So yan guys, andito na naman tayo sa panghabang buhay na trabaho. Andito na naman tayo sa loob ng machine shop. Ayan, ito yung aming mga ginagawa dito. Maraming mga klase. Ito yung bagong machine. Ayan, di pa yan umaandar kasi wala pang mga tools. So dito guys, uh, pang umaga yung operator dito. Kaya walang mag-ooperate ngayong gabi. Yan, at panggabi nga pala tayo ngayon. Uh, ayos pa yung panggabi ngayon kasi malamig pa yung klima dito sa Saudi Arabia. So okay pa. At dito naman tayo sa kabilang machine ng operate natin dito. Dito tayo nakapwesto ngayon. So ito yung aking gagawin ngayong gabi. Yan, malaki. Ang sukat nito twenty inch nine hundred ring joint kung tawagin. Yan. Dito yung mga kasama ko. Yan. Si B. Yan, panggabi. Yan, saka yung isa doon. Yun. So, yun na nga guys. Uh, mamaya ko na lang ulit uh, itutuloy yung aking vlog na to. At uh, siyempre, maghahanap buhay muna tayo.
Next day.
Good morning guys. Yan, uh, medyo maulap ang kalangitan ngayon. Yan oh. Maulap ang kalangitan. Pero maya-maya yan, mawawala na yan. Kasi maaga pa dito eh. So yun, uh, pupunta lang tayo dito sa kabilang shop. Titignan lang natin kung ano yung mga ginagawa nila dito. At siyempre, para maipasyal ko na rin kayo kung ano yung mga ginagawa dito sa company namin. And dito yung uh, cutting area.
So dito tayo sa stainless. Ayan, ganito yung mga ginagawa dito guys sa stainless shop. Ayan. Puro stainless ito. Ayan. Yan, dito naman tayo sa kabila. Kaya guys, mga gustong uh, mag-apply dito sa company namin, yung binigay kong uh, agency sa inyo dyan sa Pilipinas, applyan nyo yun guys, sigurado makakapunta kayo dito sa Saudi. At dito sa company namin siyempre, makapag-apply uh, kayo dito. So ito yung mga ginagawang ano dito, mga diesel. Hello my friend. Hello. Good morning. Ito yung takip oh, ang laki. Pantakip dito. Ayan. So yan guys, ah, yung isa pala nito, ano yan? Uh, a-assemble-in pa yan. Pagdudugtungin nila yan. Pagdudugtungin nila. Yung isa nito, isang piraso nito. Yan. Ito yung karugtong niya. Yan, karugtong. Kaya sobrang haba yan pagka na-assemble nila. Mahaba. Ganito rin dito sa kabila oh. Ayan. Ito rin yung kadugtong niyan. Ito. Pagdudugtungin niyan, kaya sobrang haba. Kaya guys, karamihan na uh, hinahiring dito, nila dito sa company namin, mga welder, fabricator. Kasi kailangan talaga nila dito ng welder. Yan, kaya yung mga marunong na mag-welding dyan sa atin, apply na kayo. Ayan o. So, medyo ano pa to guys. Matagal-tagal pa ito. Ayan o. Na-assemble pa lang. Hello friend. Ayan o. Na-assemble pa lang nila. Yan. Ito yung ginagamit nilang welding dito guys. Pang welding ng malalaking tubo. Yan o, sa taas. Yan. Ito yung mga ginagawa dito sa company namin. Malalaking diesel. Ito yung mga iba pa. <clears throat> Nandito na sa labas.
So dito naman tayo sa kabila. Kabilang shop. Ayan. Dito rin, iba rin dito. Ina-assemble din nila, oh. Ayan. Kaya ito rin ang ginagawa dito sa kabilang shop. Ayan guys, oh. Pero hindi, ito hindi na to stainless. Ano na to? Ah, C S na to. Ayan. Ganyan din. Kala mo mga ano lang, no? Ayan. Good morning, my friend. How are you? Ayan. Good morning.
Good morning. Thank you.
Aywa. Ayan. Meron ding maliliit dito, eh. Ayan. Liliit, oh. <coughs> So dito sa kabilang shop, may nahiwalay na makina dito sa machine shop. Nag-iisang makina dito lang sa kabila. Ito yung milling, milling machine dito sa kabila. Ayan, oh. Ito yung mga ginagawa dito. Kaya yung sinasabi ko sa yung agency guys, tignan nyo yung kanilang uh, mga hiring pang iba. Baka mayroon silang uh, machinist hiring din. At apply kayo. Ito yung ginagamit dito. Sigma. Yan. So wala pang laman. Tingnan natin yung loob yan, oh. So yun guys. Hanggang dito lang muna yung aking uh, vlog. At update, update ko na lang ulit kayo sa mga susunod kong vlog. Ayan. Kaya kung sino pa yung uh, hindi nakakapag uh, uh, panood sa aking mga vlog. Ayan. T V, good morning.
Morning, morning.
Ayan, uh, yun guys, kung ayaw nyo naman na uh, mag-apply dito sa company namin, ayan, maibibigay akong uh, agency pa. Kung gusto nyo naman ng parteng uh, Europe na applyan, ayan yung agency guys, yan. So tingnan nyo na lang guys kung anong address nito at apply kayo dyan. Sigurado yan agency na yan. Ah, uh, legit yan, agency na yan.
So yun guys, ah, hanggang dito lang muna yung aking ah, vlog. Update ko na lang ulit kayo sa mga susunod kong vlog. Kaya ah, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, ah, pasubscribe na lang po yung aking channel para sa ganon, pag may mga gagawin akong ah, video ay mapapanood nyo. So yun guys, ah, thank you and God bless.